Guys.
Ba, mga rebels ba? Reels mo, reels mo, reels.
Oh. Mao na ni. Buhusan na namo ni.
Oy, yara ni mo yung buntakan na yan ah. Fuck real.
Ang mongolo sige yaw-yaw picturean daw yuta, mga kalods, kay aron na doy wati.
Oh, kana to ba?
Oh, mao ni, mga kalods, buhusan na namo ugma, mga kalods. Ugma namo ni buhusan. Duha ka buok buhusan namo ani, mga kalods. Ah. Nara, mga kalods, septic. Ah, balay. Balay ni, mga kalods, flooring ang mga unahon ug buhos. Ah. Mo ni ug nay sobra diha nga masa, mga kalods, diri naman ibutang. Ah, tangkis tubig ni, mga kalods. Ah. Ay CR dire, mga kalods. Duha ka buok. Oh. Diya septic himo na pud may septic unya CR nya balay na pud na diha, mga kalods. Oh. Diri sa gawas, mga kalods, nay tangki duha ka buok, mga kalods. Oh. Diba? May tangki. Oh, sa luyo, mga kalods, nata siyempre natay crane. Oh. May crane, mga kalods. Tara mga kasamahan, mga kalods. Oh. Oh. Diba? Okay kayo. Ang loyo ani, mga kalods, natay mga kauban diri, mga kalods, nga kuan, Pluto Gamer.
Balay niya sa CR.
Ah. Oh, kini siya diri, mga kalods, kuan na siya.
Isa balay tangkal.
Kini tangkis tubig pero unsa man ni nga tangki, wa naman ni kwenta. Oh. Mo ni siya, mga kalods, nga kuan. Ining
Pangitaon pa nato tong sawa dito.
Sawa aron paakan ta. Lamburan pa ka to ay swerte, patay pa ta. Oh. Tuwarang mga container van, mga kalods, oh. Layo kayo lagi. Okay na.